Si Sir Dorobix yung ari nitong Sam Fried Chicken. So tanong natin sa kanya kung mga ilang piraso sir ng mga chicken yung inyong naubos.
Minimum namin 15 kilos eh.
Minimum 15 kilos po siya.
Opo. Pag naubos yun, wala na. Uwi na.
Wala na, so ubos na siya. So hanggang anong oras po yung bukas niyo dito sir pag nagtitinda kayo?
Start kami ng 4 o'clock ng hapon, then umabot kami ng 10 ng gabi. Depende, basta pag naubos yung manok sa yung 15 kilos sa hanggang 9 or 10, wala na, uwi na yun.
10 ng gabi.
Basta minimum namin 15 kilos lang.
Usually maaga pa lang naubos na sir, ano?
Mga 9.
Mga 9 ng gabi, ubos na siya. Yan, hindi sa araw.
Depende din sa araw eh.
So sir, sa ano, mayroong tayong mga nakan dito, 2-piece fried chicken, may ano siya, Java rice.
Yes sir, meron po.
So available siya ngayon sir, ano. And then sa mga ano naman, mayroon tayong nakita dito yung 55 pesos.
Meron.
So yan,
55 pesos, may 2 one piece dry chicken, then one piece na ano din, kanin. Sa 2 piece naman, dalawang hiwa ng manok, dalawang kanin din.
ng kanin. Java rice niyo sir, ano?
Apo, Java rice din yun. Meron din tayong ano, siomai.
Kayo rin maaari itong siomai sir.
Oh, doon, pwede kayo muna sa siomai, may siomai rice, pwede rin meron.
Ayun, sa kanila rin pala to sir. Yung siomai dito nga na mayroong 35 pesos lang oh, na siomai, ayun, oh. Yan. Madami rin dito kumakain guys oh. Sa ano ni sir? Sa paninda ni sir. Ito yung ano natin, yung ano, tikman natin yung na kanilang Sam fried chicken with Java rice. Ayan.
Hello kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may Taytay para ating tikman itong nagtitrending na may 2-piece chicken with dalawang Java rice at mayroon siyang unlimited na gravy sa halagang 75 pesos. So dito ay makikita natin dito yung Sam Fried Chicken. Araw-araw ay bukas sila dito magmula alas 4 ng hapon hanggang maubos ang kanilang paninda. Itong Sam Fried Chicken. So mayroon sila dito 75 pesos at 55 pesos na fried chicken. Sa kanilang 75 pesos ay dalawang Java rice na iyon. At sa kanila namang 55 pesos ay meron na ring Java rice at ito ay halos unlimited yung kanilang gravy dito.
Si Sir Dorobix, yung may-ari nitong Sam Fried Chicken. So tanong natin sa kanya kung mga ilang piraso sir ng mga chicken yung inyong naubos.
Minimum namin 15 kilos eh.
Minimum 15 kilos po siya.
Apo. Pag naubos yun, wala na. Uwi na.
Wala na, so ubos na siya. So hanggang anong oras po yung bukas niyo dito sir pag nagtitinda kayo?
Start kami ng 4 o'clock ng hapon, then umabot kami ng 10 ng gabi. Depende, basta pag naubos yung manok sa yung 15 kilos sa hanggang 9 or 10, wala na, uwi na.
10 ng gabi.
Basta minimum namin 15 kilos lang.
Usually maaga pa lang naubos na sir, ano?
Mga 9.
Mga 9 ng gabi, ubos na siya. Yan, and hindi sa araw kung malakas, so, hindi lang maulan, talagang malakas si sir, ano?
Depende din sa araw eh.
So dito sir sa ano, mayroong tayong mga nakan dito, 2-piece fried chicken, may ano siya, Java rice.
Yes sir, meron po.
So available siya ngayon sir, ano. And then sa mga ano naman, mayroon tayong nakita dito yung free gulaman, 55 pesos.
Meron.
So yan, gulaman pa yan, oh, yan.
55 pesos, may 2 one piece dry chicken, then one piece na ano din, kanin. Sa 2 piece naman, dalawang hiwa ng manok, dalawang kanin din.
Nakanin. Tapos may mga ano pa yan sir, ano? May mga Java rice niyo sir, ano?
Apo, Java rice din yun. Meron din tayong ano, siomai, lang yan.
Kayo rin maaari itong siomai sir.
Pwede kayo muna sa siomai, may siomai rice, pwede rin meron.
Ayun, sa kanila rin pala to sir. Yung siomai dito nga na mayroong 35 pesos lang oh, na siomai, ayan oh. Yan. Madami rin dito kumakain guys oh. Sa ano ni sir? Sa paninda ni sir. Ito yung ano natin, yung titikman natin. Yan na kanilang Sam fried chicken with Java rice. Yan oh, mayroon na siyang Java rice na dalawa guys oh. Ito dito sa dalawang Java rice na yan, busog na kayo dito dyan. Oh. Busog na kayo sa dalawang Java rice pa lang. Tapos dalawang ano yan, oh, chicken. Yan oh.
Libreng gulaman pa yan. Kasamang gulaman.
With free gulaman. Free gulaman pa yan, oh, yan. Yan. Tapos may mga ano pa yan sir, ano? May mga ano pa?
Anong gusto niyong sauce dyan?
May mga gravy. Sa akin gravy. Yan oh.
Ito, siyempre, di mawala yung gravy.
Yan, gravy.
Gravy saka.
Ulitin ko sir yung mga natin, sauce.
Gravy, saka barbecue sauce, buffalo, saka yung cheese.
Ito barbecue sauce. Yan, sorry. Ito barbecue sauce.
Barbecue sauce, buffalo, saka cheese.
Buffalo cheese. Ayun.
Ito yung ano sa gravy.
Yan ang panalo, yung gravy. Yan. Unlimited din yung gravy. Ayun oh.
Yes sir, opo.
Unlimited din dito guys oh. Yan. Tapos yung kanilang ano, yung libreng ano guys oh. Libreng ano yan, gulaman.
Dito. So dito guys, kaya ako nakita to. Kasi napadaan ako dito sa mismong simbahan. Nakita ko itong mura lang na ano, dalawang two-piece chicken tapos dalawang Java rice na. Oh. So sa mga nakikita ko sa mga ibang ganito, so ito yung nakita ko na talagang mas mura lang na inyong makakainan dito sa may Taytay Rizal. And then kung gusto niyo naman itong barbecue sauce, mayroon din sila dito guys. Oh. Unlimited din to, unlimited, saka itong gravy unlimited din. Tapos buffalo sauce guys, oh.
Maanghang po siya.
Maanghang to. So available din dito. So pag nilagyan nyo rito yan. So kung gustong maanghang, ito buffalo sauce, mayroon sila.
Ito yung bestseller po natin.
Ayan, oh. Yan, available din dito yung kanilang cheese na gravy guys. So yung pero pinaka ano rito, maraming nag-avail nito.
Ayan, buffalo.
Ito yung buffalo, mabilis maubos to. Dahil maanghang to eh, medyo maanghang ng konti. Kung gusto niyo maanghang ito, yung sauce na ang ganda. Titikman na natin ito ngayon yung chicken with Java rice. Yan guys, dalawa na siya. Yan o, merong hita, saka thigh part, saka yung leg part. Kailangan maubos natin to.
Kain po, sir. Ay, hindi po. Dito po. Oo, kakain daw.
Dadamihan ko na kain para sulit.
Sir, ano po? Thai part or
Saka ko na sabihin sa inyo guys kung masarap. <laughs>
Ito, sir, oh.
Pwede makaya ng
Ito po, sir.
Gulaman pa ako.
Ako, sir, pwede po.
Gulaman tayo.
May na-vlog po, sir. Barbecue, gravy.
Grabe, mukhang mas marami yata ako ng kain nito. Kain pa tayo. Hindi mo na ako ng gulaman kasi malulunok. Kailangan malunok ko lahat yung ano, kinain ko.
Akin na po yung dala niya.
Ito na yung verdict natin guys.
Sir, pwede dito sa siomai, ano?
Yung kanilang manok, yung laman, halos nanonood ng sarap.
Doon ka na, sir, oh.
Tapos yung ito, pagka marinig ito, sakto, tamang-tama. Yung mayroon ng lasa mismo yung manok. Pag tinikman mo. Tapos dagdagan pa ng kanilang sauce, yung gravy.
Saktong-sakto yung lasa. Hindi siya maalat. Yung tamis, nag-complement dun sa mismong ano ng manok sa lasa niya. Kaya panalo na yung lasa nitong kanilang chicken, saka yung Java rice na kasama dito. Yan o, tingnan nyo guys. Oh. Ang dami, dalawang ano yan, dalawang cups yan ng Java rice na halos dito pa lang, ano, busog ka na guys eh. Kaya sulit na sulit yung inyong binayad ng 79 pesos. Guys, sulit na sulit yung inyong binayad dito ng 75 pesos na may dalawang Java rice saka dalawang chicken. Panalo panalo. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang ating ginawang video for today. Kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video for today ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-follow sa ating FB page ay paki-click lang yung follow page ng ating FB page Nick TV Philippines, so Nick TV PH. At sa ating YouTube channels guys ay click lang yung click na notification button na subscribe, and then automatically nakasubscribe na kayo at sa mga ating mga latest video upload ay makikita na rin ninyo guys. So pakishare na rin yung ating everyday na ginagawang video para makatulong tayo at makagawa pa ng maraming content para sa inyo guys. At hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Bye-bye.